Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At eto nga, tuwang-tuwa at giliw na giliw nga itong si Miss Giselle Tanyag sa pagkuha nga ng video dahil nga napanood niya na itong kanyang anak na si Justine ay nagsasayaw nga at nagpapasaya ng mga bata kasama nga si Doktora Annalyn Santos, dahil sabi nga ni Doktora Annalyn Santos, silang dalawa ang magpi-perform at magbibihis nga sila ng pang Santa Claus. Kaya't dito naman ay tuwang-tuwa ito nga si Miss Giselle Tanyag dahil sa nakita niya nga kasiyahan ng kanyang anak. At dito nga, bago sila nakarating nga sa event ay hinarang nga sila na ng kanyang dating nobyo na tatay nga itong si Justin, at sinabi nga na wag na wag magpapakita itong si Giselle dahil nga ayaw na ayaw daw siyang makita ng kanyang anak na si Justin dahil ganoon kalaki ang kanyang galit. At ito naman nga, tuwang-tuwa naman ang mga kaibigan nga na ni Doktora Annalyn Santos dahil nga hindi nila sukat akalain na darating nga ito nga si Justine para nga tumulong or magpasaya rin ng mga bata katulad nga ng ginagawa ng kanilang Lolo Pepe nung ito ay malakas pa at siya ang nagpapasaya sa mga batang ito at nagbibigay nga ng regalo tuwing sasapit ang Pasko dahil nagsusuot siya ng pang Santa Claus na damit. Kaya ito nga ngayon ang ginanapan ni Dr. Annalyn Santos at nito nga si Justin. Sa harap ng mga bata, sila ay nagsasayaw at dito naman ay tuwang-tuwa din itong si Dr. Annalyn Santos dahil hindi niya sukat akalain na darating at susuportahan siya ng kanyang nanay na si Miss Lynette Santos. At dito nga tuwang-tuwa niyang niyakap at talaga na mga makikita mo talaga ang diwa ng Pasko sa kanilang mag-ina dahil nandoon nga yung pagmamahal at pagbibigayan ng bawat isa sa kanilang dalawa. At dito naman ay makikita mo sa reaksyon ng mukha itong si Justine na para bang naiinggit siya dahil merong isang ina na nagmamahal kay Doktora Annalyn Santos at talagang napakabait nga ni Miss Lynette Santos sa kanyang anak na si Doktora Annalyn Santos. At dito na kaya maantig ang puso nitong si Justine para kausapin niya ang kanyang ina na si Miss Giselle Tanyag. At dito naman nga ay muling maghaharap itong si Justine at itong kanyang mami na si Giselle Tanyag. At dito nga ay medyo nagalit pa siya kay Doktora Annalyn Santos at sinabi nga niya na paanong nalaman Ni Giselle na andito ako, sinabi mo ba? Ito nga ang sabi niya kay Dr. Annalyn Santos. At dito naman ay sumagot si Miss Giselle Tanyag at sinabi niya na kung ayaw mo akong makita ay aalis na lamang ako. Ngunit dito naman ay umiral ang pagiging isang anak at pusong mabait nitong si Justine at sinabi nga niya na sandali, dito na kaya mapapatawad ni Justine ang kanyang Mami Giselle. At ngayon naman ay araw ng Pasko at pagbibigayan at kalimutan na ang bawat nakalipas at sana naman, Justine, ay mapatawad mo na ang iyong mami dahil kung wala din itong si Miss Giselle ay hindi mo masisilayan ang mundong ibabaw na sana ay mapatawad mo na siya at piliin mo na mahalin ka ng iyong magulang dahil mahirap ang mabuhay sa mundo nang wala kang magulang na sinasandalan. At kung ano man ang nangyari sa inyo ay sana ay mapatawad mo siya. Ngayon ay araw ng Pasko at bagong taon. Sana kalimutan na ang lahat. Maging masaya na lamang para maging okay na ang lahat. Habang ito na mga mag-inang Giselle, Moira at Zoe ay na tumakas na at nag enjoy na nga sa ibang lugar para makalimutan nga nila ang kanilang problemang ginawa dahil nga baka bigla-bigla na lamang gumising si Don Pepe at ibulgar ang katotohanan na silang dalawa ang nasa likod ng pagkidnap sa kanya at sa lahat-lahat ng nangyayari sa kanya kung bakit siya ngayon nakakonfine sa hospital. And guys, ito po ang ating pakaabangan na bukas dito nga sa Abot Kamay na Pangarap kung ano ang magiging desisyon at reaction nga itong si Justine. Tanggapin na kaya niya ang kanyang Mommy Giselle? And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!